Hindi naging madali ang pamumuhay ni Joanna nang maghiwalay ang kanyang mga magulang.
Nagkakaroon ako ng question, bakit sila kompleto pamilya? For me, hinihintay ko lang na, ay, nandyan yung papa ko. Nag-longing ka sa, ano, sa love ng ano, father. Dumating ako sa point na kahit adult na ako, ganun pa rin yung tingin ko sa lalaki na, ay, pareho lang yung tatay ko, irresponsible, iiwan din ako. Nagkaroon ako ng bitterness.
Lalo pang nadagdagan ang kanyang pighati nang siya ay palayasin sa sariling tahanan dahil pinagpalit sila ng kanyang tunay na ama sa ibang babae. Dulot nito, nanirahan siya kasama ang ina sa bahay ng kanyang lola, kung kaya't mas tinaguyod din niya ang kanyang pag-aaral.
Nagkaroon ako ng thinking na, ay, kailangan ko makapagtapos. Kasi pag nakapagtapos ako, hindi na nila kami haapin. Magiging proud siguro yung father namin sa amin.
Habang dama ni Joanna ang kakulangan sa buhay, siya ay naimbitahan sa isang youth camp. Dito niya narinig ang mensahe ng pag-ibig ni Jesus sa kanya. Binuksan niya ang kanyang puso at tinanggap si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay.
Nalaman ko na may isang Diyos na namatay para sa aking kasalanan. All along, hindi ako nag-iisa. May isang ama pala na gumagabay sa akin. Gusto ko nang mamuhay ng naaayon sa Panginoon.
Dahil sa naranasang paghipo ng Diyos sa kanyang puso, unti-unting binitawan ni Joanna ang dating pamumuhay at natutunang patawarin ang kanyang ama. Ang masidhi niyang pagmamahal sa Panginoon ang naghimok sa kanya na mas lalong maging masipag sa pag-aaral ng salita ng Diyos.
Naunawaan ko na hindi pala ako fatherless. All along ay sinasamahan ako ng Panginoon. Nag-sorry ako kasi lumalaki ako ng may galit sa kanya. Sinettle namin lahat, humingi ako ng sorry, at ganun din naman po siya.
Hangad ni Joanna na mas lumalim pa ang kanyang pagkakakilala sa Panginoon. Bukod pa dyan, nais din niyang ituro ang salita ng Diyos sa mga kabataan. Upang maisagawa ito, siya ay nag-apply sa Back to School program ng Operation Blessing upang maging scholar sa kursong Bachelor of Arts, Major in Christian Education. Naisagawa niya ito dahil sa tulong ng mga kaibigan sa simbahan.
For me, isang pribilehiyo na kapag-aral, maabot yung pangarap ko. Tinulungan po ako ng Operation Blessing sa mga allowances ko, sa tuition fee ko. So, habang ako ay nag-aaral, naging smooth lahat. Naramdaman ko yung, uh, yung favor ng Panginoon sa akin. The Lord provided lahat ng kakailanganin ko sa school, even the school supplies, they provided yun.
Natapos ni Joanna ang naturang kurso bilang cum laude. Labis ang kanyang pasasalamat sa Diyos dahil ginamit niya ang Operation Blessing upang matupad ang pangarap ni Joanna.
Nakita ko yung Pagkilos ng Panginoon na di ko to deserve eh. Nag-aral lang naman ako ng mabuti. Sumunod lang naman ako sa Panginoon. Dito ko nakita na kapag sumunod ka sa Panginoon, talagang isusustain ka niya.
Lalong naging buo ang galak ni Joanna nang siya'y ikinasal ngayong taon. Siya ngayon ay patuloy na naglilingkod sa kanilang church community.
The Lord filled me with the love I am longing sa matagal ng panahon. At sa Kanya ko lang yun nakita. Ako ay taos-pusong nagpapasalamat sa Operation Blessing, sa mga donors na patuloy na sumusuporta katulad ko na pinag-aaral nyo na walang hinihinging kapalit. I'm Joanna Sidol, a back-to-school scholar of Operation Blessing.